Yun, papunta tayong Baliwag dahil nga nahiraman tayo ng sasakyan ni Paring Iman dahil nga meron siyang pagigbukas ngayon, December twenty-two, dyan sa Baliwag sa may bagong nayon. At saka yan nga, nandiyan na ako sa may Baliwag at nakita nyo naman medyo traffic, kaya hassle talaga magpunta dyan. Medyo sa gawing tao siya tayo. Tsaka yan nga, dyan namin sa headquarters ni Mayor kinuha yung mga mga uh, tawag dyan, stage, tsaka yung mga bakal-bakal na yan. Napakahaba pala. At muntik nang hindi magkasya ron sa, sumobra ron sa sasakyan, sa sasakyan natin. Hindi ko naman alam na ganyan kahaba pala. Kaya nakita nyo, halos kalahati yung sobra, parang twelve feet yan, eh, eight feet lang yung, yung sasakyan natin. Tsaka yan nga, maraming maraming salamat sa tumulong na yan dahil nga wala si Victor, tinawagan niya ang tropa niya mga Acro. Nandiyan din yung pinaka, uh, uh, parang di ko alam ang tawag sa kanila ro, parang pinaka-leader nila at tumulong sa pag uh, ano, tsaka ito yan si paring Iman. Muntik na hindi magkasya. Nandiyan na sa barangay, may nagre-reklamo siya bakit wala kang tubig sa C R nila. At saka ito na nga, nakikita nyo naman nagbababa na si paring Iman. At saka syempre katulong pa rin ng mga tropa ng Acro. At saka ayan, Bustos Council yan. Yan, binaba na namin yung gamit dyan. Ayun pala, tapos na yung basketball. Dapat kasi sa court namin bababa agad. May naglalaro pa. Nung binababa na namin, gigilid namin yung mga gamit. Meron pa. Naibaba na namin. Ayun pala, tapos na. Binalik na ulit namin. At saka yan, syempre, binalik. Tatlo kasi kinuha namin. At yan, nung kinuha na namin yung pangatlo, nakita nyo naman, sinakay na namin yung isang motor ni Paring Iman kasi wala namang magdadrive. Si Paring Iman ayaw magdrive ng motor eh. Ewan ko bakit hindi marunong mag-drive ng motor yan. Pero napaka-solid magpa-production niya. Kaya, tsak, napakasaya dyan mamaya sa bago na yun. Kaya sa mga tropa natin dyan na, na walang gagawin, punta lang kayo dyan. At magda, mag ano na, suot nyo na yung pinaka-gear nyo, yung protector gear. Mag ano kayo, mag ano tawag doon, baka umulan ng kutsilyo dyan, baka umulan ng pillbox. Hindi, joke lang. Ano, mga good boy na yung mga taga bagong nayon. At saka safe na safe dyan dahil maraming barangay mamaya dyan. At talagang party-party yan. Mamimigay ng mga bigas si Paring Iman mamaya dyan. At saka uh, kabuhayan showcase at saka ano ba, pang Noche Buena. Abangan nyo po yung mga parapol ni Paring Iman dyan. Yan, si Paring Iman ng Kabanda Foundation. Napakadaming sponsor dyan dahil nga napakasolid sa twenty years ng Kabanda Foundation. Yung mga dating member niyan, ngayon may mga apo na. Kaya napakasolid talaga ng ano niyan. Kaya yung mga bata nung araw, ngayon supporter na rin ng Kabanda Foundation. At tayo naman, ang Plano lang natin talaga dyan, uwi rin ako kaagad talaga. Susunduin ko lang, eh, hindi ko naman alam na wala rin palang halos katulong. Kaya yun, napatulong na rin tayo. Talagang, eh, syempre nahiya rin naman tayo kay paring Iman. At saka yun nga, mukhang eh, uh, ano sa budget dahil nga syempre papainumin niya pa yung mga tropa na yan. Sabi ko, no, hindi ko na kinuha na ng panggas, hindi ko na rin hindi ko na rin pinabayaran yung truck. At yun, nagpainom naman, pero syempre, uh, okay lang yan, patulong na natin sa kapwa production natin dyan yan. Uh, pero sana yung mga tropa natin nakakainom man ni paring Iman, sana eh tinulungan nyo man lang. Nak ng tokwa. Sa inuman kasama kayo, pero sa mga gawain ganyan, iniiwanan nyo yung tao. Huwag ganun. Pero hama na, matatanda na kayo. Basta tayo nga. Eh di siyempre, tuloy-tuloy lang kami. Naayos namin yung stage, naayos namin yung, yung ano pangalan nun? Yung stage at saka yung yung ano pangalan doon sa ano na yun? Yung tent. Kaya ganyan. At pagkaayos namin yan, mamaya-maya magsashat-chat puno na ng konti. Dahil nga saglitan lang yan, tatlong, tatlong stage yan, tatlong stage yung inayos namin. Tapos, ayun lang. Basta mamaya, punta tayo ron sa production ni paring Eli. Napaka-solid magpa-production yan, napaka-solid magpa-event yan. Talagang solid, solid yan. Tsaka nandiyan dyan din syempre ng Chill Production, nandiyan dyan din ng Camouflage, ah, na, Camouflage, sige. At saka yung uh, Rock Ed, nandiyan dyan din ng uh, Hello Kitty. At saka ito yung mga bossing natin na tumulong sa kanila sa pag-aayos. Kaya nakasagi pa tayo kagabi ng isang L three kasi nga medyo mahaba yung dala natin, kaya na nasagi natin ng konti yung L three nila. Pinababayaran kay paring Ima, kaya okay na yan. Siya na bahala dyan. Tayo mamaya may event tayo, kaya bahala na si paring Ima dyan. At saka to, syempre kainan muna dahil nga maghapon yan. Simula seven A M walang kain, para mga twelve A M, twelve P M na yata, twelve A M na yata mga nagkainan to. Tsaka pagkatapos niyan, kinuha pa namin yung tent doon sa may kila paring Eli, kila paring Jello. Tapos, nung pagkakuha namin ng tent, yan, inassemble na namin dyan. Dalawang tent yan. Na sponsor din yata ni Mayor. Hindi ko alam kung kaninong galing yung tent na yan. Basta ganun, mamaya sa production ni paring, to, paring Iman, punta kayo. Ah, libre na yun. May mamimigay din ng kutsilyo ron mamaya, kaya kayo na bahala ron. At saka yan, mamaya magiinuman siya. Chat, konti lang to.
Kulas na pangalan ko, hindi na Iman.
Papakulas.
Ah, nap- napapalitan na yung hindi na Iman, hindi na Iman.
Para kasi nagsasanib eh. <laughs> Nasasanib.
Kumbaga, ano tawag dito? Basta alak! <laughs> Puta na, may dala pang ano,
Chase.